Magandang umaga po sa inyong lahat, mga tagapakinig, mga kaibigan, mga kaibigan, kapatid, kapamilya, kapuso, ah, kamag-anak, mga anak, mga magulang, kapatid, at higit po sa lahat, ang ating Panginoong Diyos Jesu Kristo. Ating mensahe ngayon, ah, ganun din po ang uh, pasalamat natin sa mga gumawa ng uh, Biblia, ang Holy Bible. Ganun din yung mga nagturo sa atin, pinasalamatan natin, yung mga nagtuturo sa atin, mga nauna sa atin. Pinasalamatan po natin sila sapagkat sila ang mga nauna. Maglalagay muna tayo ng alcohol, ah, medyo makati. Kaya mga kaibigan, bago ako magsimula ng umagang panalangin, ay uh, mag-ano muna po ako, magpapasalamat muna ako tayo sa ating Panginoong nasa langit. Mananalangin muna po tayo. Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Panginoong Hesukristo, na aming Diyos na sinasamba at sinasampalatayanan na nagkatawang tao dito sa lupa. Ibinigay na po sa iyo, Panginoong Kristo, ang kapangyarihan dito sa lupa at maging sa langit. Kaya kami po ay sumasampalataya sa iyo, Panginoon, na kami po, Panginoon, mga tao, ay sumasampalataya sa iyo ng buong puso, buong kaluluwa, buong pag-iisip at buong lakas. Sapagkat, Panginoon, na minamahal din po namin ang aming kapwa, minamahal po namin ang aming uh, sarili, Panginoon. At tumalikod na po kami sa aming mga kasalanan. Kinalimutan namin ang mga kasalanan naming mga nagdaan. Kinalimutan namin ang mga, mga pagkakamali namin noon. Binago na po namin ang aming pagkakamali. Hindi na po kami lasinggero at walang bisyo at uh, mapagpakumbaba na po sa lahat ng aming mga ginagawa.
Kaya bawat nagkakasala po sa amin, Panginoon, ay uh, pinapatawad na po namin sapagkat humihingi din po kami ng kapatawaran sa kanila, lalong-lalo na sa Panginoong Diyos Jesu Kristo. Salamat, salamat po, Panginoon, na, na iniingatan mo po ako, kayo, tayo, lahat na nakapakinig ng mga salita ng Diyos, sapagkat ang pang-araw-araw na kailangan paggising po natin sa umaga ay uh, tayo po ay uh, mananalangin sa Kanya, sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na tayo po ay uh, bigyan ng pagkain, uh, bigyan ng mga pambayad, mga pangailangan, ilaw, tubig, at mga bayarin na kung ano-ano. At higit po sa lahat, para makumpleto po namin ang aming mga sarili, kami po ay oh, tumatawag sa iyo para makumpleto po namin ang buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Kaya maraming maraming salamat po, Ma, sa pangalan ni Jesu Kristo. Amen. Yun. Ngayon, dako po tayo sa dako po tayo sa ano, dako po tayo sa sa panalangin upang tulungan. Ayan. Sa awit po ito, awit awit dose, talata uno hanggang otso. Ayan po. Sa awit dose, talata uno hanggang otso. Akin pong babasahin at uh, akin pong ipapaliwanag ang ibig sabihin ng mga nakasulat sa Biblia. Ako si, ako, ako, O Yahweh, iligtas mo sana mabubuting tao, ngayon ay wala na. Iligtas ang mga mabubuti. Wala nang matapat ngayong makikita. Ngayon, sinasabi niya sa Biblia na wala na raw matapat ngayon makikita. Pero tayong mga sumasampalataya sa Kanya, kailangan po nating ipagpatuloy na tayo ay maging matapat sa Kanya. Ayan.
Pawang sinungaling sa isa't isa, pakunwaring lahat ang mga salita nila. Ibig sabihin, karamihan ay pawang kasinungalingan sa isa't isa. Walang, uh, walang matino. Puro kasinungalingan ang, ang iniisip ng bawat tao. Pakunwaring lahat ang salita nila. Ibig sabihin, puro pagkukunwari. Sinasabi dito sa pangatlo, sa pangatlo, patigilin mo madaldal na dila. Ayan. At sarahan ang bibig na hambog magwika. Ibig sabihin, patitigilin yung madaldal na dila. Kasi minsan din ang dila, nagkakasala yun eh. Dahil kung ano-ano mga iniisip, idadaldal, sasabihin, imamarites sa mga ano. Kahit na walang katotohanan, ay gumagawa ng istorya upang uh, <clears throat> upang mayroon lang siyang mga gamit o mayroon siyang ma- maikwento sa kanyang kapwa. At sarahan ang bibig ng hambog magwika. Sabi niya, sabi ng Diyos, sasaraduhan ang bibig yung hambog, yung yung madaldal, magsalita, yung mayabang, yun, yan ang ibig sabihin niya na mayayabang. Yung palagi ng ang sinasalitay, kami magsasabi niyong aming nasa, nasat, sinong mag-uutos sa amin, sino nga? Oo. Yun yung ibig sabihin dito, walang ibang uh, sa buong, sa, sa pamilya, ay ang uh, kumakatawa na ulo ng, uh, ng tahanan ay ang lalaki, ang ama. Kung wala naman yung ama, siyempre ang nanay. Kung halimbawa, patay na yung ama, ang nanay ang magsasalita. Ayon sa mga kabutihan na itinuturo sa, sa pamilya. Siya yung magtuturo. Kasi sinasabi ito, yung palagi na ang sinasalita, kami nagsasabi niyong aming nasat, sinong mag-uutos sa amin? Sino nga? Oh, isa na rin yung uh, mga pastor. Oh, gaya ko, pastor. O, gaya, gaya ng maraming pastor. Yung mga sila yung mga may karapatan na magsalita sa pamamagitan ng sa pamamagitan ng salita ng Diyos. Uh, pari, uh, ministro, mga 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 propeta, uh, apostol, guro, pastor, at ebanghelista. Yan po yung mga, yung mga nangangaral ng mga salita at yung mga alagad ng Diyos. Diyos, sino nga ba ang magsalita kundi tayo na mga pinili ng Diyos? Sapagkat yung iba, may mga nakilala ko, lalo kayo umaga, ay nang tumanggap ng mapaliwanag. Kasi nga, masakit din dito sa puso. Masakit. Kasi nga, kasi nga, kung papayuhan mo nga naman sila ng tama, sila ay masasaktan. Lalo yung mga mali na gagawa, papayuhan mo, sasamahan loob sa'yo at uh, maaaring hindi ka nakakikibuin. Kaya, mapalad yung mga nakikinig ng salita ng Diyos sapagkat uh, sila ay <clears throat> aaliwin ng Panginoon. At sinabi dito, darating na ako, ang sinasabi ng Diyos, upang sakluluhan ang binubusabos. Pag pinag-uusig na walang magkupkop, hangad nilang tulong ipagkakaloob. Kaya nga, tayo, pag lumapit sa mga taong, sa mga taong may uh, kapangyarihan, lalo sa gobyerno, ay tayo ay tutulungan. <clears throat> Sinabi naman, sinabi ng ating Panginoon Diyos, darating na ako. Ang sinabi ng Diyos. Ano nga ba yung mga sinabi ng Diyos? Ang sinabi ng Diyos dun sa ano, siya ay uh, espiritu ng katotohanan. Kaya dapat siya ay sambahin sa katotohanan upang sakluluhan ang binubusabos. Ano ba yung binubusabos? Yung parang tinatawag na nilalapastanganan. Yung inaalipusta, yung ganon. Kaya binubusabos. Sasakluluhan niya, tutulungan ng Diyos yung mga inaapi. Pinag-uusig na walang magkukupkop. Yung mga pinalalayas sa loob ng bahay. Siguro maaaring pinalalayas sila dahil sa kanilang gawang mali.
Ano bang mga gawang mali? Yung hindi pagsunod sa magulang, o hindi pagsunod sa mga nakakatanda, o hindi pagsunod sa mga utos ng Diyos na huwag nang gumawa na mga bisyo, yung mga kasinungalingan, huwag gumawa, ay hindi sila sumusunod. Ang ginagawa nila, kundi ang uh, mag, uh, mag, magsalita o kaya mag, uh, mag manggulo. O yun, yung mga ganong bagay, wala silang ginagawa kundi magulo ang kanilang pag-iisip. Pero sinasabi ng Panginoon, kapag ikaw ay uh, lumapit sa Kanya, ikaw ay yayakapin at aarugain. Lahat ng iyong mga pangailangan ay iyong pagkakaloob kapag ikaw ay tinuring niyang anak at itinuring mo siyang tagapagligtas. Kaya nga napakabuti ng Diyos. Sino nga ba yung tinatawag natin na Yahweh? Si Yahweh, noong unang panahon, siya ang uh, Yahweh ang namagitan sa lahat. Pero nung nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, nagpakita siya sa mga tao. Sinasabi dito na wala pang nakakita sa Diyos. Pero mayroon na. Kasi nga nagpakita nga siya, nagpa, nagkatawang tao nga siya, nagpapako siya sa krus. Sapagkat kung hindi siya magkatawang tao, hindi siya makikita ng mga tao. Kaya nagkatawang tao siya. Kaya dahil sa kanya ay nakita na. Pero gaya ko, gaya ninyo, kung hindi naman natin nakita sila, hindi natin nakita ang Diyos sapagkat Espiritu siya o nagkatawang tao siya noon. Pero tayo ngayon ay nagtitiwala sa Kanya, sa Kanyang kapangyarihan, kahit hindi natin siya nakikita. Titiwala tayo sa Kanyang mga inuutos. Yun po ang uh, ibig sabihin ng Kanyang uh, pag, pagsaklolo. Hindi hangad nilang tulong ipagkakaloob. Kaya nga, pinagkakaloob ng Diyos ang tulong sa mga tao. <clears throat> Pangako mo, Yahweh, ay maasahan. Ang makakatulad ay pilak na lantay, tinunaw na sa hurno matapos mahukay. Pitong beses ito pinadadalisay. Mga, mga, sali, mga talinhagang mga salita ng ating Panginoon ay kailangan natin unawain. Ano nga ba ang mga ibig sabihin ng kanyang mga salita? Napakalalim ng mga kanyang salita. Pero Tayo mga tao ang mag-uunawa ano nga ba yung mga sinasabi niya. Pangako niya, Yahweh, ay maasahan. Kaya nga, lubos tayong umaasa sa kanyang mga pangako. Hindi yan, hindi yan basta nakapako lang, kundi ang pangako niya ay may katuparan. Gaya ko, lahat ng hiningi, hiniling ko noon ay ibinigay na. Mula nung bata ko hanggang sa nagkapamilya ko ay ibinigay na ang aking mga kahilingan. Pero sa ngayon, yung mga hinihiling ko, mga bonus na lang yon. Ano man hilingin ko sa kanya ay bonus man. Hindi man ako bigyan, hindi na ako magtatampo. Kasi binigay na sa akin lahat ng Panginoon ang mga kahilingan ko. Kung hindi man ako, ma'am, hingi akong pagkain, hindi ako nabigyan ngayon, hindi ako magtatampo. Kasi ibinigay na sa akin ng Ama ang aking mga kahilingan. Kasi nga, naibigay na yung mga kahilingan ko. Hindi man ako bigyan, alam ko na pinagkaloob na sa akin yung mga, mga, mga hinihiling ko sa Kanya. Sapagkat siya ay maaasahang Diyos. Yung sinasabing mga katulad ay pilak na lantay, tinunaw sa hurno matapos mahukay. Ibig sabihin, tinutunaw lahat talagang nililinis talaga ang, ang buhay ng tao. Parang ano yan eh, nilulusaw. Talaga kung talagang uh, dalisay, nilulusaw nila yung mga bagay na kung papaano nila mapapaganda. Sapagkat uh, ang pilak ay hinuhorno pa yan. Hinuhorno matapos mahukay. Kapag nahukay yan sa lupa, ay hinuhorno pa yan. Dinadalisay pa. Parang sa ganun din tayo. Nahukay din tayo sa sa ating mga magulang, nahukay tayo. Dahil pinanganak tayo sa labas ng tiyan. Hukay ang tawag nito. Hindi nilabas eh. Hinukay ng Diyos yung anak na nasa sinapupunan. Hinukay tayo. Pitong beses ito dinadalisay. Kaya nga yung ano, yung bata, maraming beses ang pagtuturo, hindi lang pito. Hindi lang pito, pitumpo. Nung huli, pitumpo ng uh, sinabi niya na dadalisayin niya ang bawat tao. O kaya yung pagpapatawad, pitumpo uh, pagpapatawad.
At para maging dalisay ka, maging malinis parang ginto. At uh, malinis, talagang malinis. Kami, O Yahweh, lagi mong ingatan. Sinasabi dito, kami, O Yahweh, lagi mong ingatan. Noon, noon kasi pangalan niya Yahweh. Pero sa kasalukuyan, sa bagong, bagong testamento, ang pangalan niya ay Jesucristo. Katawang tao, nagkatawang tao siya. Kaya yung mga magpapaliwanag, kasi sinabi naman niya na noon, siya noon at ngayon at magpakailanman. O, kasi wala namang pwedeng, pwedeng mamagitan sa iisang Diyos kasi isa lang naman siya. Kaya lang yung tayo, gaya ko, yung mga ibang magtuturo, eh, eh pinapaliwanag na yun kasi sila na yung mga nakakaunawa ng mga mga sasabihin ng, ng Biblia. Eh pinapaunawa ng mga pastor kasi sila na yung mga nakakaunawa sa Biblia. Binibigay na ang pagkakaunawa sa mga sa mga pastor o pare o sino pa man yung mga nagtuturo ng salita. E pinauunawa niya sa tao. Sa ganitong lahi, huwag mong pababayaan. Kaya nga tayo ay mga lahi ni Abraham. Tayong lahi ni Abraham ay hindi niya tayo pinapabayaan. Meron kasing lahi na iba na hindi talagang uh, talagang hindi mo na mababago kahit kailan. Kasi <coughs> ang pinagmulan nilang magulang ay mali na. Yun na yun ang ituturo ng magulang hanggang sa paglaki nila, hanggang sa pagtanda. <coughs> Yun na ituturo nila, mali. Hanggang sa pagtanda, hanggang sa pagtanda, hanggang sa mga salinlahi nila ay mali na. Ibig sabihin, hindi mo na mababago yun. Maliban na lang kung sila ay nakaparinig ng salita ng Diyos, maaari pang mabago. Pero hindi mo bibigla yun. Unti-unting, uh, unti-unti mo siyang uh, mababago sa pamamagitan ng panalangin o pamamagitan ng pagdarasal sa kanila. Sa ganitong lahi, huwag mong pabayaan. <coughs> Kami naliligid sa lahat ng lugar. Kung alin ang liko, siyang itinatanghal. Marami naman kasi ang, ang, ang sinasabi nga dito, yung Kami naliligid sa lahat ng lugar. Yung mga yung mga na, nakapalibot kung saan saan lugar na, na, na binago na ng Panginoon ay iniingatan niya na yun. At di, tayo rin mismo ang mag-iingat <coughs> ng ating sarili. Iingatan din po natin ang ating sarili upang uh, upang maging dalisay. Kasi sabi nga dito, kung alin ang liko, siyang itinatanghal. Karamihan kasi ngayon, na kahit naliko na, itinatanghal pa rin. Oh, may mga kilala ba kayo? Kaya ayoko magbanggit sa itinatanghal ng mga mali kasi masasaktan lang yung mababanggit kong uh, itinatanghal na mali. Kasi, halimbawa, itinatanghal ng mga kasarian, pero hindi naman dapat itanghal. Kasi nga, ang itinatanghal ng Diyos, yung mga malilinis, malinis, uh, mabuti, banal, at pinili. Yun ang itinatanghal ng Diyos. Pero ang tao kasi, nagtatanghal kahit na mali. <coughs> Dahil pinakikilala nila sa buong mundo na sila ay tama. Kaya lang, pagdating sa ano, sa judgment, husgahan ng Panginoon, siya na nakakaalam doon kung sino sa kanila ang tuwid at malinis. Sino marumi, sino ma malinis. Siya na ang uh, mag, siya na ang huhusga. Kasi ang tao, hindi pwede maghusga sa kanyang kapwa kasi pag naghusga ka sa kapwa, ay maaari kang ma-foul, magkaroon ka ng violation. Kaya ang pagsasalita ng Biblia ay kailangan maging maingat din. Kasi sabi ng Panginoon, ako ang daan ng katotohanan. Sinasabi niya sa John fourteen, sais, ako ang daan ng katotohanan, ang buhay, walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Sinasabi niya, sa pamamagitan niya, hindi makakapunta ang maging sino man kung hindi dadaan sa kanyang pangalan. Sabi niya, kung kilala niyo ako, ay kilala niyo na rin Ama. Kaya kasi iisa lang. Iisa lang. Sabi niya, na, nakita niyo na siya, eh, eh, niyo na siyang nakita, nakita niyo na siya.
At inyo nang nakasama. Sino nga ba ang nakakita? Eh di yung mga apostol, yung mga, yung, na, yung si Ma, Mama Mary, yung Maria, nakita niya. At yung iba, maraming uh, nakakita sa Diyos na nagkatawang tao. Siyempre, kung hindi siya magkatawang tao, hindi siya makikita ng mga tao. Kasi siya nga ay uh, banal at Espiritu Santo. Kaya nga, makapangyarihan lahat ng mga bagay na lahat ng mga bagay o lalo na ang Diyos ay uh, ay talagang hindi kayang gawin ng ordinaryong tao. Kasi siya nga ay Diyos, lahat magagawa niya, lahat. Maging ang kilay natin, bilang ang balahibo niya ng buhok. Maging ang buhok natin, bilang niya lahat yan. Maging ang uh, kaloob-looban ng katawan natin, mga buto natin, bilang niya yan. Kahit mabulok yung katawan natin, gaya kay Lazaro, namatay na siya, apat na araw, bulok na, pero binuhay siya ng Panginoon Jesucristo. Kaya napakapalad ng nagtitiwala sa Kanya. Kaya ang lahat nito ay uh, nagpapasalamat po ako sa makakarinig dahil uh, binabautismo ko kayo sa pangalan ng Panginoon Diyos Jesucristo. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang magbabautismo ng uh, sa tubig ay ang uh, sa tubig yung uh, tumatalikod na sa kanyang mga kasalanan, binabautismo sa tubig. Pero pagdating sa pagbautismo, sinabi ng Panginoong Jesucristo na bautismohan sila sa pangalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. At sila ay sumunod sa akin ngayon na. At kung siya ay pinili ng iyong buhay, ikaw ay maliligtas na. Ngayon na, ililigtas ka na. Kaya napakahalaga ng uh, salita niya kasi huwag natin babaliwalain. Sinabi niya yun, hindi ko sinabi, siya ang may sabi sa Biblia. Kaya sasaliksikin niyo yung Biblia. Mag, pwede kayo magbasa kasi sinabi niya, magbasa kayo araw-araw para ma matanggap niyo ang iyong banal na Espiritu. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you. God bless you all.